Hi guys, it's me, ROSELL FISHING, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling pinalad na makalaot pagkatapos ng apat na araw na hindi kami nakalaot. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So ayan mga idol, tapos na tayong maglaglag ng ating lambat. Time check, it's now four thirty-five in the morning. So panibagong araw na naman ng pakipagsapalaran at panibagong araw ng pag-asa. So apat na araw po tayong nagpahinga, hindi tayo lumaot, gawa ng huling laot po natin ay hindi po tayo nakabenta. Ayan, talagang napakahirap po ng pahuli dito sa lugar namin. Pahirapan talagang makabenta, kadalasan kahit pang ulam ay hindi makasalat. So this time, tingnan natin kung ano yung magiging resulta. Kung meron ba tayong huhulihin, <laughs> meron tayong ipapakilo, o meron tayong iuwing pang-ulam. So mamaya na lang mga idol at sabay-sabay nyo kaming samahan sa aming paglaot na ito. Ayan, kalmada si Haring Dagat. So yung hangin na umiiral ay hangin salatan. Ayan, kalmada lang naman siya, hindi siya hindi siya malakas. So as usual, meron pa ring agos. Ayan, bale ilan lang po kaming lumaot sa lugar namin. Bilang na bilang. Baka wala pa kaming sampo. Sa dami ng bangkado sa aming barahan, kami lang po talaga yun nangahas na lumaot. So nagbabaka sakali po tayo na magkaroon tayo ng magandang huli. Dahil patong-patong na yung ating mga Judith at yung ating si Papa Bills. Yan, kaya talagang kailangan talaga, hindi pwedeng <laughs> basta sipag at tiyaga lang, kailangan talaga patibayan talaga ng loob sa panahon ngayon. Ayan, naway pagpalain kami sa aming paglaot na to.
So ayan, liwanag na. Hila na tayo. Sana naman ay mayroon tong spot na inarya natin.
So yan, good morning po sa lahat. Hila na tayo.
Natin kung meron. Kaso madumi yung lambat ah. Wala pa rin yata, madumi.
Wala pa din. Nakakailang panyo na tayo.
Dito muna tayo. Barko.
Ayan, papalagpasin muna natin tong motor tanker ship.
Taas mo ng konti na. Hindi siya pa naman sa kanya pero
Di. Ayan. Ayan yung barko. Malapit lang sa atin. Sa gilid natin kaya tumigil tayo. Ganyan din yata yung lumubog na ano no, Terra Nova. Ayan oh. Siya, ilan na uli tayo. So ayan, tapos na tayo maghila. Mamaya na lang pagdating sa barahan ay i-update ko kayo sa nahuli natin. So yan yung hangin natin kaninang matapos tayong nag-area ay salatan or easterlies. Ngayon nag-amihan na siya. Ayan. Yung easterlies na sinasabi ko, yun yung hanging mainit na nanggagaling sa Pacific Ocean. Ayan, let's go. Uwi na tayo.
So ayan, tapos na tayong magtanggal sa ganap na eight twenty-nine ng umaga. At ito lahat yung ating mga natanggal sa lambat natin. Ayan, ito yung ating hipon.
So, ayan lang.
Ayan, pakita mo nga daw, Han.
Kakaunti.
Ayan lang.
Oh, ayan oh.
<laughs> Ayan ang pangmalakasang huli.
At ito yung ang mga limasag.
At ito ang ating mga alimasag na may kasamang mga isda. Ayan.
Bali itong isda, ibibigay natin kay Brother June dahil binigyan tayo ng gasolina.
Ayan, siya yung nag-sponsor sa amin ng gasolina. Kaya ibibigay yung mga isda kay Junjun. So bali ang ating ibebentahan ay yung alimasag at yung hipon.
Limasag.
Ayan.
Ubus na rin pati yung talab. <laughs> Pati yung ano?
Sobrang hina po talaga mga idol ng pahuli.
Binabakbakan na rin dyan. <laughs>
Talagang tiyaga-tiyaga lang talaga. Ayan, makakalaot pa po tayo ulit bukas dahil binigyan tayo ng gasolina nung kapatid ni Oshino.
Ubus eh, ubus. Yung tahong na takot-takot lumutang sa bato.
Ayan, ikakarga lang namin itong lambat dito sa bangka at pagkatapos samahan nyo kami magpunta ng konsignasyon. Ipapakilo natin yung mga yan.
Dilim kasi yan ano, yung ibabaw.
Ayan, naka dos media tayo sa ating alimasag. So, mabuti na lang at nandito si Donya.
Inamot ni Donya.
Ayan, inamot yung ating huli.
Buka mo, buka.
Ayan, habang nagsisinsay kami, dumating yung kuha nitong ating huli. Paki, ano na daw niya, amutin na daw niya. Kasi talagang konti lang. So, tumigil muna tayo at ayun, magkikilo si Oshino doon.
Na pala ito, ito, wag na.
Ay,
<laughs>
Hindi na lang pabawi.
Sabog.
Isang kilo.
Mahigit yan. Malalaki yan, hindi na malalaki yan. Oh.
Ay, ay, isang kilo.
Mahigit yan. Mahigit singkwenta.
Isa lang yung malaki.
Mahigit singkwenta yan eh. Tulingan, di ka kumuha kay Marlon? Tulingan.
Ewan ko kung meron na.
Lagi meron man dun.
Kararating lang. Ay, wala pa raw, eh, alas nuwebe.
Hindi, wala pa dyan.
Sabi nung asawa ni ano, Jason.
Oh, uno, dos. Ay, hindi, uno, uno.
Oh, sobra. Tignan mo. Uno-uno.
Kunti lang eh.
Malaki. Magkano na? Sa three thirty.
Uno uno.
three thirty-three. Ay, three thirty lang.
three sixty-three.
three sixty. Oh, hindi. three sixty na lang. three sixty plus two fifty. five sixteen. sixteen. two thirty-three. three sixty. Plus two fifty. five sixty.
six ten, tama.
Five sixteen.
sixteen.
six ten.
six hundred ten.
Mahal naman.
two fifty. two dos media. Oh, uno, uno, dos. Ulit. <laughs> Ikaw, magulo ka mamili.
<laughs> May discount na. <laughs> Oh, you know.
Oh.
Shout out kay Chukoy.
Tawad na lang din sampo.
<laughs>
six hundred na lang. Amo, puro tawad ka na, ha?
Yan.
Oo.
Ayan, puro pinatawad na.
Diba? Tawad ka na naman.
<laughs>
Makikita ka ng anak mo sa abroad, barat ka.
No, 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 no.
Makikita ka.
So yan idol, mga ganyan lang magbiruan kasi talagang magkakakilala sila dito.
Eight pa yung mga eight.
<laughs> So ayan mga idol, nandito na tayo ngayon sa bahay at inyo pong nasaksiyan yung ginawa namin paglawat ngayong kaninang madaling araw. Ayan, medyo okay na po yung naging benta natin at maswerte pa rin tayo dahil nakatipid tayo sa ating gasolina. So hindi na tayo bibili ng gasolina at nakapagpaamot tayo. So malaking bagay po sa amin yun. Yan, sa panahon po na ganito napakahirap po talagang humuli, kailangan talaga ng matinding pagtitiyaga. Yan, laban lang talaga para tayo po yung makasurvive sa pang-araw-araw nating pangangailangan. At kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!